Mga kaibigan ng Barça, magsisimula na ang liga ngayong linggo. At kami, narito na sa iyong channel, dala namin ang tier list, ang prediksyon para sa liga. Para makita kung paano magtatapos ang mga koponan sa iba't ibang posisyon sa talaan ng liga. Kaya ayokong mag-aksaya pa ng oras. Mag-like ka at manatili hanggang dulo ng video. Gawin mo rin ang sarili mong tier list sa bahay. Tara na, simulan natin. Mga kaibigan ng channel, nasa screen na natin ang tier list kasama ang iba't ibang pwesto sa talaan ng ranggo. Tingnan natin kung tama ang hula natin. Sa ibaba, nandyan ang dalawampung koponan. Narito ang Alaves, Atlético de Bilbao, Atlético de Madrid, Barça, Betis, Celta de Vigo, Elche Espanyol, Getafe, Girona, Levante Mallorca, Osasuna, Rayo Vallecano, Real Madrid, Oviedo, Real Sociedad Sevilla, Football Club Valencia at Villarreal. Ayos ayon sa alpabeto ang lahat ng koponan at ngayon ilalagay na natin sila kung saan natin iniisip. Magsisimula tayo mula sa ibaba paakyat, kaya magsisimula tayo sa mga koponan na ayon sa aking pananaw, malinaw dapat iyon. Pamilya, kayo dyan sa bahay, i-comment nyo kung ano ang opinion nyo tungkol dito. Pwede mong sundan ang daloy ng video at ilagay, halimbawa, relegation tatlong koponan at isulat mo, gitnang bahagi ng mababa, yung mga nasa gitnang bahagi, Comfort and Leap, Europa League, Champions at Kampeon ng Liga. Ayos ba? Tingnan mo, magsisimula tayo sa relegation. Tatlong koponan, sa palagay ko ngayong Agosto labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima ang mawawala sa kanilang kategorya. Ang totoo, ito ay isang bagay na hindi ka nais-nais. Wala akong masamang hangad sa iba, maliban sa Atlético de Bilbao at Real Madrid. Sana bumaba sila sa segunda, kahit imposible. Totoo ba? Ilalagay ko ang mga sa tingin kong bababa sa Segunda Division. Sa tingin ko, ang tatlong koponan na may pinakamalaking posibilidad na bumaba sa segunda sa ngayon ay ang mga sumusunod. Ilalagay ko muna, aayusin natin mamaya kasama si Elche, okay? Isasama ba natin si Elche? Isasama ko rin, mag-ingat tayo. Kasi pwedeng may mga sorpresa, laging may sorpresa, di ba? Isasama ko ang Deportivo, pero tingin ko bababa sila sa Segunda Division ngayong taon. Isasama ko rin ang Real Club Deportivo Español. Kahit na maganda ang simula nila sa preseason, sa tingin ko wala silang sapat na lineup para makipagkumpetensya. At sa tingin ko ang Oviedo, na maraming tao ang magsasabing, "Oy, paano naman ang Oviedo at ang Levante?" Sa tingin ko, maliligtas sila. At sa tingin ko, ganyan na ang kalalabasan. Paano kaya ang kalalabasan ng pwesto? Sa tingin ko, ganito mangyayari. Ang Elche ang magiging huli, ang Alaves, panglabinsiyam at panglabingwalo ang Espanyol. Ganito ko nakikita na magiging resulta ng tatlong nangungunang pwesto sa tier list na ito. Diretso na tayo sa lower mid-table. Okay ba?
Mula trese hanggang labing-siyete. Dito ko ilalagay mga naiisip ko. Ayos ba? Tingnan mo, isasama ko rin dito ang Sevilla dahil pakiramdam ko mahihirapan sila. Mahirap ang season na ito para sa Sevilla dahil hindi sila nagpalakas. Sa tingin ko nasa negatibong sitwasyon sila ngayon. At tingin ko makakaligtas sila, pero talagang mahihirapan ba ang Sevilla? Isasama ko rin ang Oviedo kasi tingin ko dahil din sa budget nila. Tingnan natin, baka magulat tayo at magkaroon sila ng magandang season. Pero tingin ko mahihirapan sila at mapupunta sila sa lugar na yon. Sa lower mid-table, isasama ko rin dito. Ang isa pang koponan na isasama natin ang Levante. May trese, katorse, kinse, disisais at limang koponan dito, kulang pa ng dalawa. Isasama ko rin ang Girona. Ang Girona ay isasama ko rin dito. Sa tingin ko, mahihirapan sila ngayong taon. At ang huling koponang isasama ko rito, hindi rin madali. Ito ay ang Getafe. Ayos ba? Kaya kapag inayos natin sila, ganito siguro ang kalalabasan. Girona sa ikalabintatlong pwesto, Getafe ikalabing apat L. Ilalagay ko ang Oviedo dito. Ayos, Sevilla sa ikalabing anim na pwesto, Levante sa ikalabing pito. Mga ganito-ganito lang. Ganito ako iniisip na mangyayari ang sitwasyon, tama ba? Tuloy tayo sa gitnang bahagi ng talaan, pansin, pupunta na tayo sa gitnang bahagi ng talaan mula sa ikawalong pwesto hanggang sa panglabing dalawang pwesto. Ilalagay ko muna, tapos aayusin natin. Dito ang Rayo Vallecano at Osasuna, ayos ba? Isasama rin ba natin ang Mallorca? At sa huli, at sa huli, walo, siyam, sampu, labing isa, lima ang mga koponan, pati na rin ang Rayo, dalawa pa ang natitira ko, Rayo, Osasuna, Mallorca, Celta de Vigo, Celta de Vigo at Real Sociedad. Isasama ko na rin dito, ayos ba? Sa tingin ko, hindi rin masyadong lumakas ang Real. Ayusin natin. Mula sa pinakamahusay hanggang sa pinakamasama. Sa tingin ko, ikawalong pwesto ang Mallorca at magiging maganda ang season nila. Susunod ang Celta de Vigo na sa palagay ko ay lumakas talaga. At pagkatapos? Sa tingin ko, ganito ang magiging ayos. Sa tingin ko, mauuna ang Real Sociedad kaysa sa Rayo. Ganon, maglalaro ang Rayo sa Europa ngayong taon, ha? Mag-ingat, Osasuna at Rayo Vallecano. Ganito ang magiging ayos. Ikawalo ang Mallorca, ikasiyam ang Celta, ikasampu ang Real Sociedad, ikalabing isa ang Osasuna, at ikalabindalawa ang Rayo Vallecano. Sa Mallorca, okay lang sila sa gitna ng standings. Tuloy tayo sa conference, pakinggan nyo. Baka tanungin nyo, andyan pa ba ang Valencia? Oo, kasi maganda ang tingin ko sa takbo ng Valencia. Pero, sino ang maglalagay sa akin sa conference? Sige, ilalagay ko na. Sa tingin ko, ang Athletic Club ng Bilbao. Babagsak sila. Tingin ko mabibigatan sila sa paglalaro sa Champions. Sa tingin ko mahihirapan sila pero mananatili pa rin doon.
Oo, sa Europa. At ilalagay ko ang Athletic sa Conference. At pakinggan nyo, dahil para sa akin, isa ito sa mga malaking balita. O masasabi kong ang team na magugulat tayo ngayong taon ay ang Valencia. Kaya ilalagay ko sa Conference, sige, ang Athletic Club ng Bilbao. Sa Europa League, Betis ang pipiliin ko. Ang Betis at ang Valencia. At ganito ang magiging ayos, ganito ang magiging ayos. Ayos ba? Kaya ang magiging ayos? Panglima ang Betis, pang-anim ang Valencia, pangpito ang Athletic Club ng Bilbao. Ganyan ko nakikita. At ngayon, para sa Champions, pakinggan nyo, isasama natin ang Villarreal. Ayos ba? Isasama ba natin ang Villarreal, Atlético de Madrid at Madrid? Narito ang tatlong koponang ito at siyempre ang Barça bilang kampiyon. Sa palagay ko, ganito ang kalalabasan kapag inayos natin ito. Sa totoo lang, kahit gusto ko sanang maging pangalawa, ang Atlético de Madrid. Sa tingin ko, palaging pumapalpak si Cholo Simeone, kaya matatalo sila. At ang Villarreal, sa tingin ko maganda ang magiging takbo nila. Sa tingin ko maganda ang pagkakabuo ng kanilang koponan. Para sa akin, bakit hindi? Pwede silang maging sorpresa ngayon. Sa palagay ko, posible silang mapasama sa pwestong iyon. Champions, kaya naman ganito ang magiging buod. Kampyon ng Liga ang Barça, pangalawa ang Real Madrid, pangatlo ang Atleti, pang-apat ang Villarreal, panglima ang Betis, pang-anim ang Valencia, pang-pito ang Athletic Club de Bilbao, pang-walo ang Mallorca, at pang-siyam ang Celta. Pang-sampu ang Real Sociedad, Osasuna, Rayo Vallecano, panglabindalawa. Sa gitna ng talaan sa ibaba, ikasampu ito. Pangatlo ang Girona. Ikalabing apat ang Getafe, ikalabing limang ang Sevilla, ikalabing anim ang Levante, at ikalabing pito ang Oviedo. Nasa relegation zone ang Espanyol, Alaves at Elche. Ito ay, para sa akin, ito ang pagsusuri ko bago magsimula ang season. Laging may sorpresa, pamilya, maraming ikot ang football. At ang totoo, ito ang aking paniniwala sa ngayon na maaaring mangyari pag natapos na ang season. Mananatili ang video dito, kaya babalikan natin ito matapos ang liga. Ngayon, ikaw naman ang nasa bahay. Ilagay ang opinyon mo sa komento. Paano mo pagsasamahin ang mga koponan mo sa iba't ibang ito? Mga posisyon sa talaan ng ranggo? Kita-kits sa next video, pamilya. Malaking linggo ng simula ng liga. Huwag palampasin ang kahit ano sa Barça. Ngayon, ibahagi at i-like. Kita tayo sa susunod. Barça kahapon, Barça ngayon, Barça palagi.